Magandang araw! It's weekend na naman at napakaganda ng sikat ng araw dito sa New Zealand. Maaga nga pala kaming gumising. Birthday kasi ng aking biyanan. Magluluto si Mister ng prawn curry at ako naman ay magluluto din ng chicken empanada. Si Mister nga palang unang magluluto. Ayan, maglalagay siya ng cinnamon sticks, cardamom pods, at saka mustard seeds. Sa oil, maglalagay din si Mister ng cumin seeds. Pagkatapos ay ilalagay na ni Mister yung ginutad-gutad niya na sibuyas. So alam nyo naman no, pag curry, marami talaga yung spices at saka maanghang talaga. Maglalagay din si Mister ng turmeric powder. So alam nyo kasi ito yung request ng tatay ni Mister na dalhin namin. So naglagay din si Mister ng ginger paste at minced garlic. So ayan, nakabuti na na mga bawang. At dahil nga hot and spicy and curry, maglalagay si Mister ng chili paste. So ang dami parang chichiburichi itong pagluluto ng prawn curry. So ayan, maglalagay din siya ng garam masala. Kaya talaga ayaw na ayaw kong magluto ng curry no kasi ang dami siyang nilalagay ng mga seasoning at spicy. So ayan, naglagay din ng tubig si Mister, kaunti lang. Para mag, ano ata, para mag watery din yung kasi medyo dry. Maglalagay din ng tomato. Ano to? Minced diced tomato ata. So ayan, hahaluin lang ni Mister ng maigi hanggang sa mag halo-halo yung mga sangkap. Ano? Pagkatapos ay maglalagay si Mister ng tomato paste. So lalagyan pala ito ng tomato paste. Hindi ko alam. Pagkatapos ay ilalagay ito ni Mister sa blender. So ibiblend niya para matunaw yung mga sibuyas kasi medyo malalaki yung sibuyas na hiwa niya. At hindi niya nagustuhan. So naglagay din pala si Mister ng coconut cream. So importante ito na parte ng curry yung ating coconut cream. Can lang yan kasi wala ang preskong lubi o coconut dito sa New Zealand. Inilagay na rin ni Mister yung ating prawn. So while si Mister ay nagluluto sa prawn curry, ako naman ay magsisimula na rin sa aking empanada. So alam nyo kasi dito sa New Zealand, kapag may birthday o may selebrasyon, tinatawag nila yan na mag-bring a plate. So magdadala ka ng pagkain na i-share mo sa party. So depende din yan. Meron din naman kasing nagpa-party na naghanda talaga ng bonggang-bongga. Pero minsan din yung iba nagpa-bring a plate. So dito tulad sa Pilipinas no, na pag may birthday talaga ay handaan talaga ng bonggang-bongga at yung nag-birthday talaga ay magpapalitsyon. So dito sa New Zealand, ikaw talaga magdadala ng pagkain sa birthday.
So share-share din pag may time. So ito pala yung mga sangkap na gagamitin ko ngayon sa aking chicken empanada. Meron tayo ditong carrots at saka naghihiwa na rin ako ng cabbage. So first time kong gumawa ng chicken empanada, no? Kung napanood nyo yung previous video natin ay gumawa ako ng beef empanada. So ngayon itatry ko naman yung manok chicken. So ito na, sisimulan natin. Isusutay lang natin yung ating sibuyas. Maglalagay din ako ng bawang. So trinay ko yung bagong squeezer ko, no. Squeeze ko lang yung bawang pero medyo mahirap pala. Hindi pala siya na squeeze lahat at meron pang tira-tira. Mas maigi ata na i-chop mo lang yung onion. Hindi onion pala, bawang. So ayan, ilalagay ko na ang aking giniling na manok. So hindi yan buong manok, giniling yan at ilalagay ko na rin ang aking carrots at saka cabbage. So igigisa ko lang ito together with the giniling na manok at titiplan ko ito ng salt and pepper, of course. Ilalagay ko rin ang aking nahiwa kanina na bell pepper. Mukhang masarap tong ating chicken empanada. Maglalagay din ako ng harina para thicken yung sauce, no, pangpalapot ng sauce. Ilalagay ko na rin ang aking chicken broth or chicken stock. Ayan, isang baso yan at yung aking chicken seasoning powder. So ayan, imimix ko lang ito ng bonggang-bongga. Maglalagay din ako ng paprika. Ihalo ko lang ito hanggang sa maluto at maghalo-halo yung buong mga sangkap. So ayan na siya, mukhang lutong-luto ng ating stuffing, empanada filling, at maglalagay din pala ako for finale ang green onion. So ayan na siya, lutong-luto na. Ngayon naman ay sisimulan ko na ang aking empanada dough. So kailangan natin ng butter, madami-daming butter ito, 250 gram daw. At 4 cups ng harina. So ilalagay ko lang yung butter at squeeze ko lang siya ng bonggang-bongga. Kailangan lang na maghalo-halo siya at maging crummy yung texture. Kailangan maging parang breadcrumb siya. After ng isang araw na paghalo-halo at pag-squeeze sa butter sa flour, ay ayan, perfect na perfect na siya. Maglalagay ako ng asin at maglalagay din ako ng tubig. So ayan, naghugas pala ako ng kamay. So don't worry, organic yan. Hindi na daw kailangan i-knead at kailangan mo lang i-mix yung dough. So first time ko rin gumamit nitong recipe kasi yung previous recipe is konti lang yung nagawa ko na dough. So ito, trinay ko kasi medyo marami-rami yung magagawa ko nito. At itry ko rin kung masarap talaga ang empanada na ito. Ilalagay ko lang sa glad wrap kasi ilalagay ko sa fridge for 30 minutes para daw ma-chill. So after ng 30 minutes, no, at busy-busy na talaga kami at ready-ready na kaming umalis, ay nagbihis na rin ako at ayan, naka-aura na. So, i-form na natin ito yung dough ng circle-circle para makagawa na tayo ng empanada. So tinulungan nga pala ako ni Mister na mag-circle-circle sa mga dough kasi medyo wala na kaming time, no? Alas 10 na ng umaga.
At lunchtime kasing kaming pupunta doon sa bahay ng aking biyanan. So hindi ko na to i-bake dito, doon na sa bahay ng aking biyanan kasi wala na kasi kaming oras. At mas maganda kasing fresh siya sa oven para malutong-lutong talaga yung empanada. Madali lang pala talagang gumawa ng empanada at kailangan mo lang talaga ng passion sa paggawa nito. At of course, hard work, no? Kasi medyo maraming chichiburichi itong paggawa ng empanada at lagyan mo pa ng fork, ganyan, ganyan, may design pa. Pero worth it naman kasi sobrang sarap ng empanada at paborito ko talaga yan. So after namin matapos yung empanada, ay ayan, aalis na kami at pupunta na kami sa bahay ng aking biyanan. Sobrang saya ng mga anak ko at happy sila makapasyal at makadalaw sa kanilang lolo at lola at makita din ang kanilang pinsan. So si Silas pala ay nasa likod at si Ariana at si Georgia lang ang nasa second seat, no? Kasi hindi kasi magkasya yung car seat at gusto nilang mag-try doon sa likod. So pinagbigyan namin. Hindi ko talaga alam kung anong difference kapag umupo sa kabila, sa likod o sa harap. Nag-aaway pa rin sila. Parehas lang naman upuan. So ayan, after ng 40 minutes drive ay nakarating na kami sa bahay ng aking biyanan. At ayan yung aking mga anak, busy-busy sa pagbibigay ng regalo. Gumawa pala si Ariana at si Georgia ng birthday card at inexplain nila kung ano ang laman ng kanilang birthday card kasi alam niyo naman yung drawing ng mga anak ko. Sobrang happy nila kasi nakita nila ang kanilang pinsan at matagal na nilang hindi nakita ito. So ayan na, nagluluto na pala ako ng empanada at I think ready ready na siya. Pagkatapos ma-ready ng food ay nag-set up na kami para kumain ng lunch. At ayan, Christmas na Christmas pala yung theme natin ngayon, no? Sobrang excited na talaga yung mga anak ko magpasko. So ayan na yung empanada ko at meron din tayong chicken wings dito. At tingnan nyo naman yung ating empanada. Napakasarap talaga. Pati yung aking biyanan ay naapa-approve talaga. Pagkatapos mag-lunch ay kumain din kami ng dessert. At naglaro yung mga anak ko sa kanilang pinsan. Naglaro din sa kanilang lolo. Of course, kumanta din kami ng happy birthday sa aking biyanan. Meron ding pa-cake. At si Silas ay sobrang nasarapan talaga sa chocolate cake. Pagkatapos ay nagpunta kami sa garden kasi magpipick pa kami ng mga orange. Meron pa kasing na tira na mga orange.
Someone's cleaned it out.
Oh, clean it up. Let's eat.
Tell me. Is that Dad's pink tree in there? Oh, wanna...
Little oranges already.
Sai, you wanna take a photo in the pink tree? Pink tree in here. Pagkatapos na mamitas na orange, yun na pala yung last, no, na orange, next year na naman. So, ayan, naabutan ko pala yung mga anak ko, nag-split at saka nagtatumbling sa ground. Alas 4 na pala, hindi namin namalayan, kaya naman umuwi na kami kasi medyo late na at ayan, napagod na yung mga anak ko, naantok na sa sasakyan. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!